Gusto mo bang hanap-hanapin ka ng mahal mo? Yung tipong siya na ang mangungulit at di na siya maghahanap ng iba? Pwes, kumuha ka ng isang basong tubig. Krusan ng tatlong beses ang baso gamit ang iyong hintuturo. Lagyan ng konting asin. Lagyan ng konting asin para pangontra kung may bakod siya or pangontra siya. Ilapit ang bibig ng baso sa bibig mo para ibulong ang pangalan niya ng tatlong beses. O, halimbawa, ang pangalan niya ay Jess Corpus. So, ibulong mo ng tatlong beses, Jess Corpus, Jess Corpus, Jess Corpus. Tapos, usalin ang orasyon na ito ng tatlong beses sa bibig din ng baso. Limator Mojave Makalimtim. Limator Mojave Makalimtim. Limator Mojave Makalimtim. Isunod ang kahilingan ng tatlong beses din pagkatapos sambitin ang pangalan. Halimbawa, Jess Corpus, ikaw na ang mangungulit sa akin, di ka na mapapakali hanggang di mo ako nakikita at nakakausap. Hahanap-hanapin mo ako. Tatlong beses usalin yan. Saka hipan ng tubig, saka inumin. Hanggang dyan po tayo natatapos at sana'y makatulong sa inyo ang ritual na to. Gawin ito every Friday at hahanap-hanapin ka niya at di na siya maghahanap ng iba. Maraming salamat!